Sa ngayon po ano, uh, bibili po tayo ng, uh, bumili po tayo ng uh, yung kulambo at saka unan, at saka kumot po. Ay, mga kumot nila Glady po mga karosyel, mga kalangga. Yan no. Bibili po tayo para atihatid po agad natin doon kasi medyo malamig po ngayon ano. Kaya kailangan nating mabigyan kaagad. Taglamig na po ngayon, wala man lang silang gamit. Kaya ayan po, samahan niyo po kami hanggang sa makarating po tayo doon. Medyo maulan po ngayon kaya uh, magmumotor na naman po tayo doon. Medyo sakripisyo po. Pero okay lang po yun. Ang mahalaga, makarating po ito sa kanila doon. Ayan. Yan, bibilihan rin natin ng pinggan yung mag-iina. Tatlong pinggan. Ayan po mga kalangga, mga karosyel. Uh, ngayon po ano, nandito po tayo sa isang supermarket uh, para mamili po ng mga pangangailangan lahat ni ni Gladys. Ayan, uh, kompleto na po ito mga kalangga. At uh, sa ngayon po, kahit na maulan araw ng linggo ay pupuntahan po natin siya para ma-save po natin sila sa isang uh, sakit po na tulad ng dengue ano, kasi gabi-gabi po silang uh, nilalamok. So ngayon po pupuntahan po natin kahit na ngayon ay maulan. Ayan, samahan niyo po kami mga kalangga, mga karosyel, at dadalhin po natin itong lahat. Ayan, maraming salamat po. Siyempre po kasama natin si Amor. Ayan.
Ayan guys, mga kalangga, mga karosyel. Nandito na naman po tayo bibisita kay Glady at dadalan po siya natin ng mga kagamitan po sa kanilang pagtulog. Pang emergency po.
Magandang araw po sa ating lahat mga karosyel, mga kalangga. Ngayon po ano, binalikan po natin kaagaran si uh, Gladys po kasi nga uh, kawawa naman po ano, wala silang mga kumot, walang banig, walang kulambo, kinakain na po sila ng lamok. Kaya kaagaran po natin uh, babalikan para bigyan po natin siya ng mga yung mga gamit niya sa yung kubong unang-una po ano.
Pang emergency.
And uh, maraming maraming pong salamat kay Ma'am Dory. Kaya po uh, Ma'am Dory, nandito na po, eh, hatid na po natin sa kanya yung pong uh, pinabibigay po ninyong kubong at yung mga kompleto po nila. Ayan po mga kalangga, mga karosyel, samahan niyo po kami at pupuntahan po natin si Gladys. Ayan, maraming pong salamat.
Ano to agad ako? Ano ba yan?
Malalim.
Ayan, sana wala naman makialam doon sa ating mga, dito po sa ating mga helmet ano. Sana wala naman makialam sa mga helmet natin dito.
Yung helmet dapat pinasok ko na lang.
Uh, puno nga yung ko, hindi kasya eh. Di ba may laman? Ayan. Apo mga karusel, babalikan po natin para bigyan po natin sila ng gamit sa mga kwan.
Sana nandyan siya. Kaya, ay, malaki. <laughs>
<laughs> Padaan po.
Ano po,
Padaan po. Ayun na, yan ang sinasabi ko. Sobrang putik ngayon dito. Sandali nga.
Hmm.
Eh, kuwan mo nga ako. Mahulog na.
Ano ba yan? Yan. Nagtutupi muna siya kanyang ano.
Magic pantalon.
<laughs> Tulan. Galing pa sa lumang <laughs> lumang baon.
Ayan po. Ito po ang uh, problema dito mga kalangga. Yung pagpasok dito, talagang putik po ano. Tama nga yung mga nagsabi na bota ang gamitin. Ayan o. Talaga pong babaon ang...
Loob ng kainan ng manok.
Ha?
Asan ba ito?
Sige na. Tapak mo na lang. Sandali. Madulas ka ha.
Ay, wala ba?
Wala na naman.
Nasaan sila?
Ayan po mga karusel. Wala po pala dito. Naggagamas daw po. Kaya nga ang hirap po pupunta dito ano. Kapag yung ganyan wala siya. Mm, yan po mga karusel. Paano po natin ibibigay itong uh, gamit po ano. Wala. Mahirap. Sayang po yung pag-effort namin pagpunta dito. Wala po siya. Ayan po mga. Ang hirap-hirap po pumunta dito. Wala po kasi siyang kontak, hindi ko makontak. Ayan po. Sobrang uh, yung paghanap pagpunta dito. Kaya Ayan po mga mga karusel. Ito po yung kanyang bahay oh. Sus. Ay may ay may ano yun? Ayan. Ayun. Grabe po talaga itong bahay nila. Oh, talagang putik oh mga mga ka sobra po oh. Kaya nga sa tulugan niya po, hindi po ako makapasok. Bakit may parang namahangul-ngul doon? Ayan. Grabe po, sayang. Marami po tayong dala sa kanya, mga gamit po dito sa kanyang bahay. Dahil uh, walang wala po talaga sila ano, kahit na matulugan. Kahit na yung banig wala sila, kumot wala. Kaya sayang po ano, uh, pinuntahan natin, hindi naman pwede na iwanan natin dito. Sayang po mga, ayun po, tingnan niyo po ang uh, bahay niya. Oh. Hindi ako makapasok. May bantay po sa loob. Matapang
Naglaba pa nga eh.
Ibig sabihin bukas yun.
Nandiyan man sa amin.
po.
Naglaba ng mga damit.
Ang hirap kasi yung pagtawid dito.
Ano balik?
Sayang.
Maaga na lang balikan.
Sayang. May mga... Sige na. Ah, sige po, Nay. Maraming pong salamat. Sayang pag ganito po sana ano na kuan. Saba hindi naman natin siya masisi talagang.
No, siyempre kailangan din nila ng ano.
Ay binigyan ko naman siya nung bago tayo umalis. May pagkain naman sila. May pera naman binigay ako.
Siyempre hindi talaga siya mapakali na walang trabaho.
May bigas pa naman sila yung hindi na makukun yun.
Hindi naman kagad mauubos yun. Apat na araw ka lang. Ay, tatlo,
Mm.
Opo.
apat na araw.
Eh po mga kalangga, wala po ano. Kaya sayang yung ating effort dito. Ayan o. Sa pagtawid lang po dito.
Wala ang aming subject.
Wala. <laughs> Oh,
Nasa Panganiban na po, nakabod.
Ah, nagkabod ulit.
Bahay ng Panganiban.
Hmm.
Hindi na uwi dyan.
oh, sige po. Buti pang. Ayan po, uh, sayang itong ating effort mga kalangga.
Ayan, tingnan po natin mga kalangga yung kumare niya. Ayan. Tao po! Nasaan si mama mo no?
Ay, hello po.
Hello po. Ikaw kan. Ayan po mga kalangga at uh, nandito po yung kaibigan ni Kwan oh. Siya po yung kaibigan dito na pinupuntahan palagi. <laughs>
May taga po.
Okay lang po, oh, tanong ko lang, uh, <clears throat> saan po ba siya pumunta ngayon? Naghanap buhay talaga siya.
Yun po ang alam ko, gawa ng ano po kasi ay nung nakaraan umuwi siya dito.
Mm.
Tapos umalis din po. Hindi lang po namin alam kung kailan babalik. Yun lang po ang alam ko.
Eh, grabe ano po, sayang po nakausap natin yung kaibigan po ni kaibigan po ni Gladys na palagi po nagpapakain sa kanya kapag wala siyang pagkain sila.
Baka mabalik na naman yung babae na yun. Ay.
Ayan po, wala po tayong magagawa kundi hintayin natin. Mm-mm. Sayang. <laughs>
Oh, wala naman ta. Ay,
Mm-mm. Okay po. So, sa ngayon po ano, ibabalik na lang po natin itong dala natin at uh, babalikan po natin kapag nandito na siya. Ayan po mga kali, mga kalangga. <laughs>
Mga kalangga, mga karosyel.
Ayan mga kalangga, mga karusel.
Ayan.
Uh, sayang po yung ating effort, ano, maulan po ngayon kaya lang uh, sayang po uh, hindi po natin naabutan si Gladys.
Wala na naman yung subject. Nag-racket na naman.
Naghahanap na naman ba yung naghanap buhay daw po, hindi naman natin masisi na. Ngayon po araw ng linggo ano, <clears throat> kaya ito, wala po tayong magagawa kundi kunin na lang natin. Unawain na lang po natin siya at naghanap nga ng buhay, naghanap buhay siya. So, sab ano masasabi mo dito? Ano masasabi mo?
Hindi ko <laughs> alam. Siyempre, uh, ano, wala tayong nadatnan. Pero, okay lang, at least, ano,
Hindi naman narinig na kung nagsasalita ka eh.
mapunta natin naman natin siya ma, hindi mo naman natin siya masisi kung wala siya dito palagi kasi nga, halos lahat araw-araw kasi naghahanap buhay siya, nag uh, raraket kung ano-ano lang ang maano niya. Kaya siguro sana bukas dito na rin siya kasi may pasok na yung mga bata.
Okay. Okay. Maraming salamat po.
Babalik na.
Maraming salamat sa lahat. At uh, abangan nyo po hanggat sa sa susunod na ating mga video. Sana matagpuan pa rin po natin.